Hello po, good morning po sa atin lahat at ah, happy Monday po mga kapatid at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, ah, nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay po ng reaksyon about po dito sa mga nangyaring isyu. Pero ito po ay paririnig ko lang po yung pawang katotohanan dahil kasi po lagi na lang po ay si Miss Yang ang nasisisi. Alam niyo po mga kapatid, maganda po yung tayo'y lilinawin natin. Tapos po ay tapos na. Ano, ito ay last ko na pong itong iparirinig sa inyo para po ay lahat tayo po ay happy na. Ano? At ah, yung totoo talaga po na nangyari ay kailangan natin po i- iparinig at sana po ay ito ay ah, matuldukan na lahat na issue na wag na tayong maninisi po. Ano? At ito po ay paririnig ko muna yung ki ah, video ni Maramara. Ano po? Pariringgan po natin muna.
Ay, hindi. Uwi na lang kami. Wala pala kaming pangalan dyan.
Mm.
Wala ka dyan? Kawawa ka naman, Mister J. Umuwi ka na.
Ay, umu...
Kawawa man. Yan yung nasa lista ni Baba.
Hindi ko na lang ang dress ko.
Ulo.
Karabay siya sa
Kaya pala pala. Hindi ka pa, Papa Joms. Nasaan ko? Kaya, kayo, nakalista. Ako, ako dalawa. Ikaw.
Naka-headset, tapos nakapasok.
Lista ka?
Oh.
Ah, talaga, ba't hindi si Maramara? Ibabalik ko na lang. Ikaw.
Wala.
Umuwi ka na!
Eh, Markay! Hatid mo kami!
<laughs> Ayan po
<laughs>
Umuwi ka na!
sila Kuya Bal.
Si Mister G, si Mister G, kuya. Tapos bagasbas na lang tayo. Ah.
Yes, basta
Ah, bagasbas na lang kami. Wala, wala eh. Wala.
Hmm.
Ah, bagas basta lang kami.
Oh, tala, tala na, tala na, tala na. Doon na lang tayo, kakain na lang tayo doon. Ano?
Ikaw tao, di ko lang sa listahan?
Wala.
Umuwi ka na. Ay, bawal.
Ay, bawal talaga. Oh, bawal si Mister G, kanina pa yan dito.
Bawal. Ibabalik ko. Tata, alam mo na, Gatsby?
Wala rin. O ikaw, hindi ka rin nakakosyo. Hindi ka tayo makasyo.
Oh, hindi nga din. Pas, kuya. Nasa listahan pero walang attire.
Attire. <laughs>
Oh, eh, pa, nasa listahan pero hindi ka pa rin makapasok. Wala ka namang attire.
Bagasbas tayo.
Oo, nagsalita nakapasok.
<laughs> Oh, bagasbas kami. Doon kami kakain.
Iba talaga si Mara Mara, grabe.
Bagasbas kami. Kakain kami sa bagasbas. Bye-bye! Bye-bye! Enjoy! Ah, enjoy kayo. Enjoy kayo dyan!
Ayan po ang totoo ha.
<laughs> Enjoy kayo dyan! Happy birthday, Jomar! Bagasbas kami.
Ayan.
Bawal.
Iyan po ay dyan sa pagtatahimik po yan ni Maramara.
Ay, si Jomar. Oh, ay, bye-bye! Enjoy na lang kayo dyan.
<laughs>
Oh, bahala kayo dyan. Asa sa kanya?
Iyan po yung totoo, yung actual po yan na video ni Maramara na talagang nakapasok na si Ate Edna kasi Pau Pau, yung anak ni Miss Yang, nakalabas na nga po. Ngayon, ah, kaya ko po ay inulit-ulit, balik-balikan dahil ito po yung talagang actual na nangyari po sa venue, ano, sa birthday ni Jomar. At ito naman po na mayroon din po akong nagbigay sa akin at ah, ito po ay panoorin nyo kay Mama Cel dahil doon po lahat ng talagang nangyari na hindi naman nila inaakala ngang hindi sila papasukin dahil nga ito po sa naanak daw ni Miss Yang, ginaya nga si Ate Edna na pupunta nga doon sa nga. Elsie, alam niyo po, ang anak ni Miss Yang, very close yang kay Ate Edna. Kaya nung tinawagan ni ah, ni Pau Pau si Ate Edna, kaya po sila magkakasama. Pero ah, ang totoo talaga po niyan, siyempre, alam nila na hindi invited si Pau Pau. Halimbawa, nakapag-celebrate na, bata yun. Alam niyo po, sixteen years old lang si Pau Pau. Hindi po kailangan natin na talagang sisisihin yung bata. Bata yun. At eh, hindi naman akalain talaga nga din, kahit sino po, walang mag-aakalang ganun po yung gagawin nitong ah, nakabantay sa gate, di ba? Kahit, kasi hindi natin lahat tayo naman mga tao na hindi natin, Kuya Val at Ate Edna yun. Kaya po yun, hindi po talaga nila in-expect yung mangyayari yun. Dahil first time sa Kalingap na ganun po ang mangyayari. Ano? At ah, may pakik, ah, ano ako po, pakikinggan po natin ito pong ah, video ni Mama Cel. Kaya alam niyo po mga kapatid, tayo po puro haka-haka. Alam na, ako inaamin ko po na talagang gusto ko ma- marinig niyo yung kim- puntahan niyo yung video ni Maramara at doon niyo po mauunawaan lahat. At ito naman po kay Mama Sil, pakinggan po natin kung ano po yung talaga dahil nandoon po sila na inatid nila po yung kanilang sponsor na si ah, ma, ah, Ma'am ah, Ma'am Marilyn Sikubo dahil yun po ay ah, sponsor po ng Jomcar na Talagang mahal na mahal po niyan ay si Baby Carla at uh, si Jomar. Kaya po sila ay nagpunta ng Daet dahil nga po gusto nila rin masaksihan yung birthday ni Jomar. At nagpasama nga po siya dito sa kanyang kapatid at kay uh, Pau Pau, yung anak ni Miss Yang na sixteen years old. At si Mama, si Mama Marilyn Sikubo, iyan po ay seventy years old na, galing Hawaii. Iyan po yung sinamahan niya. Kung si Pau Pau lang po ang pupunta para sa birthday, hindi po yan papayagan talaga ni Miss Yang dahil bata pa, sixteen years old, di ba? Ngayon nga may nakiusap para samahan, kaya po pumayag si Miss Yang. At ito po ang katotohanan po sa pangyayari na yan. Pakinggan niyo po. Ayan po ay vlog po yan ni ano, Mama, ma, Mama Cel vlog. Ayan, suportahan natin si Mama Cel. Para po maintindihan natin lahat. Ayan, iabante lang natin po. Dahil siya po ang magpapaliwanag ng katotohanan. Dahil nandoon po siya sa binyo.
No, meron din kami kahihiyan, kaya hindi nga ho namin pinilit. Siyempre may kasama kaming sponsor ni Jomar. At saka kung wala tayong mga katungkulan para tayo ay mang ano, kasi ano rin nila yon.
Hmm.
At saka wala naman hong ano, hindi ho kami pumunta doon para manggulo. Ano lang talaga kasi may kasama kaming sponsor ni Papa John, sinamahan lang namin kaya naghintay kami sa labas talaga.
Sponsor.
Kasi syempre matanda na yun, kailangan nandoon kami. Hindi yun planado. Nasabi nila ay planado. Naghintay, kaso nakita lang talaga kami kasi doon din sila Kuya Bal nagpark sa pinarkingan namin. Syempre hinintay namin yun si ano, si tita kasi hindi siya pwedeng magtagal doon.
Si Tita Marilyn po yung si Kubo.
Kasi matanda na nga ho siya, bawal siya magpuyat ng ganun matagal. Nag-enjoy naman siya doon. Syempre yung presence ng tao, ay visitors yun, galing Hawaii pa.
Mm.
Ayan, sana maintindihan po ng bawat isa. Hindi, kasi hindi naman kami nakabihis talaga. Sila Kuya Bal lang, naka-live ka. <laughs> Hala, si Sian. O si parang sila Kuya Bal lang, pinipili talaga kami pumasok din.
Mm.
Pero hindi talaga namin attempt na papasok kami doon kasi syempre nakakaya, kampo nila yun eh.
Mm.
Hello, shout out dyan sis Emily Hibaya. At saka meron naman tayong init- initiative. Syempre kampo nila yon, mahirap pasukin. Alam naman nating Kabilang kampo yun sila. Kayo ba, pupunta kayo sa lungga na, at saka yun si Pau kasi, in-invite kasi yun ni Jomar. Pero hindi pala gano'n na si Papa Joms makakapag-decide kasi si, syempre sila sponsor.
Yun. Oh.
Kumbaga sila talaga ang masusunod. Pero wag na natin po isipin yun. Tapos na yun, nangyari niya. Uh, lesson learned na lang din sa kanila yon na dapat di sila talaga namimili ng tao na pwedeng papasukin.
Tao.
Kasi siyempre host sila. Kumbaga, andoon sila, ready sila, may rest box sila kung magkulang o magsobra o katamtaman. Dapat may mga ganon. Kasi siyempre, host nila yun eh. Sponsor nila yun. Pero sana hindi sila namili ng tao.
Tama.
So, kasi ano, yun lang din naman ang nakaka-promise.
Tsaka Val Santos Matubang, ay Edna Matubang yun, ano?
Pero enjoy na lang nila. Sana hindi na lang sila nag-isip ng kung ano. Kasi hindi naman kami namilit. Umalis na talaga kami. Kasi nakita lang naman talaga kami nila Kuya Bal doon. Bakit nandoon kami sa labas? Siyempre, parang ang sa kanila kasi, one Kalingap, one family.
Kasi mm, mabuti si Kuya Bal, may puso.
Huwag na mag-topic, Mama Celo. Oo nga.
Hmm.
Kasi nakakaano, nakaka-stress sabihin tayo na ano, na parang tayo nag-post ng ano. Hindi naman, wala kaming gano'n na attitude kasi.
Nang gulo.
Tsaka hindi naman kami nakabihis ng dress para kami pumasok doon.
Hmm.
<laughs> Wala, wala akong ganon.
Tama.
Hindi naman kami nakaporma, hindi kami naka-heels.
Hmm.
Kasi baka naman mabali yung heels sa akin. <laughs> Kami naka-dress.
Yan si Mama Sel po yan, suportahan natin.
So, happy-happy lang.
Mama Sel Vlog.
Tapos naman at saka masaya naman si Papa John sa mga naganap. Ano na lang tayo kasi tapos naman yung Jomcar.
Hmm.
Tapusin na lang yan. Wag na hong mag-topic-topic na mga kung ano-ano.
Hmm. Yan, pinarinig ko lang po para maunawaan po ng lahat.
Basta masaya sila Papa Joms, masaya sila Carla. Ayan. Doon tayo mag-focus sa mga kasiyahan. Gandang umaga, Mama Sel. Sis Beth de la Peña. Shout out dyan, Sis Miana. Good morning, good morning. Asa na ba yun si Sis Mia? Nakita ko na yun eh.
Ayan po ay dapat po natin talaga unawain, lawakan ang pag-uunawa dahil talaga sila hindi talaga nila gustong pumasok doon.
Oo. Asa na ba yun? Shout out, Ma'am Beth. The random C P M po, I love you.
Naghinintay lang nila yung sinamahan nilang sponsor.
You're, you're so understanding. Yes po, kasi dapat mayroon tayong mga ganon.
Sa ano nga po,
Dagdag pa sa problema yung cake. Bakit kasi, ah, wag na po kayong ano, Sis Mari.
ah, about naman po doon sa cake, kahit po yon na pull out, pero ibinigay din po yung kay Jomar na hindi doon sa venue na yan. Dahil kung ah, nakapasok siguro si Pau Pau at sila Ate Edna, doon ibibigay yung cake. Pero ngayon po ay na-pull out po yon at ibinigay po yung cake sa labas. thirty-two K po yon. Kaya ah, tayo po, wag na tayong mag-isip pa na kung ano-ano, wag na natin bigyan pa na kung anong issue. Kasi po ay tapos na. Alam mo ang masasabi ko na lang po ay Magpatawaran na lang po para ay iwas na tayo sa anumang mga issue, ano? At uh, ayun po nga ay para sa akin, tapos na, nangyari na. Ang nangyari, mga kapatid, kailangan po ay lawakan na lang natin ang panguunawa natin. Dahil hindi naman tayo mga perfect na tao. Ano, magkakamali at magkakamali. At dito nga naman po sa nagharang na sponsor na hindi kinilala sila Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna, ay sana next time na wag na wag nyo na pong gagawin dahil po ang Kalingap, wala po yang pinipili. Linilingap lahat po yun. Kaya nangyari na na hindi nyo pinagbigyan si Kuya Val kasi Ate Edna na kahit sila na po yung nakikiusap. Founder po yan ng Kalingap. Kaya kailangan natin po yan respetuhin at pagbigyan. Ano? Bukod tangi po talaga uh, itong uh, humarang sa gate na talagang pong hindi nila ginawa na Val Santos Matubang Ate Edna yun. Ano? Ano kaya ang pakiramdam mo sa ngayon na parang binastos niyo po yung, ah, hindi parang, binastos niyo talaga, no? Kaya lang talaga kami po na nandito sa Kalingap mapagpatawad, ano? Dahil nangyari na po, uh, sana po ay uh, ito sa mga nag-asasabi na kasalanan ni Jomar, wag po na natin pong palakihin at uh, enjoy na lang po, nangyari na po, magpatawad tayo bilang isang mamamayang Pilipino, ano, na wala tayong dito po ay sisisihin. Dahil ngayon po, sa naririnig ko po ng mga uh, pahayag, para po talagang maraming naguhugas kamay at iba't iba na po yung statement. Para, pero sa akin doon, ang direct to the point ko doon, Val Santos Matubang yun at Ate Edna na ang nakikiusap. Pero binastos nyo. Hindi nyo man lang sinaalang-alang na sila po yung founder ng Kalingap. Ama ng Kalingap, ina ng Kalingap, yun po dapat ang tiningnan natin. Ano? Hindi na po tayo doon sa hindi ka imbitasyon. Hindi ka naimbita. Kaya naman po naglakas loob po na pumasok o pumunta sumama kay Ate Edna si Pau Pau dahil imbitado ni Papa Jom. Ang masamang palad nga po na hindi po siya nakalista doon sa venue na yon, kaya hindi po pinayagan kahit si Kuya Val na ang nakikiusap. Kaya uh, nag-walk out po si Kuya Val. Ano? Uh, dito po ay lesson learned po talaga po. Uh, wag tayo yung pa lahat ng mga state may mga naghuhugas kamay at yung mga organizer daw na po ng venue ay kami pong nakakaalam na may alam po. Hindi kami maniniwalang ganun po. Talagang sadya lang po talagang uh, naipit.
si Jomar sa mga nag-uumpugan na halitan. <laughs> Ano, ah, ako po ay ito may narinig nga ako po daw na kaya daw po itong mga sponsor nagsialisan kay Miss Yang dahil nga daw ay alam nyo na. Pero ang sagot ko po dyan, dahil alam ko po ang kwento, kaya sila umalis kay Miss Yang dahil hindi nila kayang diktahan si Miss Yang gaya ng pagdidikta nila kay Jomar. Ano? Ayan lang po mga kapatid ang tangi ko pong uh, maiatid sa inyo na sa mga issue na sana po ay ta, yung bang wag natin dito idamay si Carla at si Jomar na talaga pong nakakaawa po dahil si, si Jomar po talaga dito yung talagang mainit o naiipit po mga kapatid. Kaya saludo po ako sa inyo mga kapatid at sana po ay tapos na po. Mag, uh, na, patawarin na lang natin po. Yun po ang dapat nating gawin na hi-, magpatawad dahil po nandito tayo sa larangan ng charity. Dapat lagi po tayong may mababang loob at wag po natin palalakihin na. Ano? Mga kapatid, hanggang dito na lang at sana po patuloy tayong magsusuporta po dito sa um, Ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Ido at si Dan. At higit po sa lahat, suportahan po natin si Miss Jackie. Alam niyo po mga kapatid, pasensya na Miss Jackie, inaanak at talaga lagi kitang nakakalimutan <laughs> talaga. Pero hayaan mo at iri, ala, itatatak yan ni Ninang dito sa puso niya at nasa isip niya na nandiyan ka palagi, na nakapresent at sus-, talagang todo support kay Kalingap Rab. Ayan, maraming salamat at congratulations sa bagong baby, sa mga bagong apo namin. Marami pong salamat. Bye-bye. We love you so much sa inyo mga kapatid. Happy Monday. God bless you po sa mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap at kay Malou Delos Santos. Please subscribe po at pakitamsak naman po mga kapatid para laging swak dito sa Kilolo, sa ating Lulu YouTube. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much talaga. God bless you. Bye-bye.